Good morning, mga ka-single mom. Ako'y pupunta sa city para bumili ng aking paninda. Samahan niyo ako, guys, pumunta sa city. Hindi pa ako nakapag-supply. Sasakay ako ba doon sa labas? Wait lang. Happy Valentine's, everyone! Mga ka-single mom, happy Valentine's sa inyo, guys, mga idol. Sasakay na ako ng motor papunta sa Bantigi sa pier. Ay, kato na, kay dito lang ako sa ano, ha. Yan guys, maghihintay muna ako ng sasakyan ko. Yeah. Maghabal-habal ako, guys. Yeah. Makasabay lang kamo, guys. Ano ako mga tropa? Yay!
Sana all.
Igwa akon sarakyan. Ato na akon manghod. Yan, shout out sa iyo, insan, Jumar. Tapos shout out si Pangit. <laughs> Naparaaway ako.
Nagaganda ang buhok, ang bayhon, di nagabago.
Ta, paano mabago na akon pamayhon?
Lalo nagamubo.
Tara naman gali. Small but terrible. Ah! Ayan guys, nakasakay na ako guys sa habal-habal. Karabaw! Shout out sa inyo, mga karabaw. Sasakay na tayo guys ng bangka.
Guys. Ayan. Sakay tayo guys ng bangka. Diba? Ang init. Ang init, init guys. Dahil dyan.
Duha may tunga, 20 na. Tulo may tunga.
Maglalakad na tayo guys. Mamaya naman ako magba-vlog guys. Kaya thank you for watching muna guys. Mga ka-single mom, thank you sa panonood. Love you.